Guys, yes. yes. luya <laughs> mo n'yong mga ikson, luluyan mo n'yong mga ikson n'yong madrison, wala mo n'yong mga, hindi namin ito kang laag mga promenade, ikaw, dako na kayo, n'yong mga ikson, gagmay kayo. Uy, mga kapatid. <laughs> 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 oo oh, na, oo, oh. na, ala, brother, brother. Asun. Hey bro. makita Ang utuhay sila, papel daban. Hahaha. Pili, pili kami na pod Pili na kami na pod Ay sumo. Adik ah, ba ngayon? Suon mo sun. Pati yung mong sun. Pagyan sa ka bas ano mo? Lord. Sige ka madination ngayon suon mo. Pati yung mong nong sun. Kamalo mo sa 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 kalay ani yun sun. Kaya ikaw ni dako niya sila gamay. Ikog na lang ko sa timuha. Tama ko ikog. Tama ko ikog. Ano Okay guys, ang um, pugad lawin. Ayan. <laughs> Philippine Eagle di ba na siya? Ano <laughs> <laughs> sinit <Tamse. laughs> Maya. Maya. <laughs> Maya na. Uh, si ang kaladre si Andre <tipos> nagilak ko siya masyon ba open na gini pwede makulog hindi guro may <tipos> naka open ang kano sa ostrich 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 hmm. ostrich ostrich Kau, <laughs> <laughs> awak guys, mana yang anak guys? Tak, ah, orang anak. Apa usang inahan, mawani? <laughs> ma uh oh, inahan. Oh. Ibadah lama nanti pasti. Oh, nari so, Kau gawas kene. Wih, wih, open tu boh, wih, wih, sun. Lho. kene sak ni. Hui. Lho, lho, lho. Mak beristirahat. Yay, yay. banana. Masa kaya ito sa... Masa okay, ito sa akin sa TikTok, katong banana-banana. Chicken, <laughs> chicken banana. banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Wow, chicken, banana. Chicken, banana. Ang galing, pre. Freestyle, pre. Hey, hey, hey. One more, one more. One more. <laughs> galing sumayaw. Rapper pala ito, Rapper. hi. i'm <laughs> making <laughs> a dubuho, no? <laughs> yeah, yeah, yeah. hey, bro. i like your smile. and then i run hey, hey, what's up, everybody? say, uh, oh, oh. <laughs> oh. Hello, sige, sayaw pre. Galing, galing, galing. The dancing, Dante. Hey, <laughs> dancing ostrich. Yeah, yeah, yeah. Ilias. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Galing sumayaw, suno. Why? <laughs> Lami ka na barbecue doon. Lio, doon. <laughs> ano? Lami ano? Ano? ba? <laughs> <lio>, ka <lamitinak> barbecue ano? <laughs> pa, uh, pa. Uy! Ayan <laughs> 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 oh, yan na siya lang isa. Dalawa diba na? Ba ba? sila. Nagbulag sila. 2 lang. <laughs> Tila, wala talang tumadako <laughs> <laughs> So sila 2 February lang. Mama. <tom> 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 Alright. Tara tara tara. <tom> diba? Pait no. Kayo. Kailan kayo naghiwalay? <tom> Hot time. Kaya nabitag uban-uban ko? Hey chicken!